Mahinggabiin ka niyong tanan, mga kaisunan. And then, anian ano sa kita sa atuang sinimala Nga gitawag na ito Pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, ang atuang na Pamalandongan na Ebanghelyo, of course, atok ining pagkakutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Kapitulo 16, versikulo 13 si, na ito sa 19. O ato aning e, e, sa kapistahan na gisaulog sa simbahan nining mao nga Domingo ang kapistahan ni San Pedro o ni San Pablo ang mga apostolis ang ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ibanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayao oh, ni o ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesaria, Pilipo. Og dito nang siya siya mga tinunan sumala sa mga tao kinsaman ang anak sa tao. Sila mitubag. May, may nagingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nagingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nagingon nga siya mao si Jeremias o lain na propeta. Si Jesus nangutana kanila, Apan kamo on sa may inyong ikasulti? Kin sa marako? Huwag mitubag si Simon Pedro, Ikaw mao ang misiyas, ang anak sa Diyos na buhi. Giingnan siya ni Jesus Simon, anak ni Jonas, mulahan ka gayon, kay kining kamaturan, wala mo abot ka nimo, gikan sa bisan kinsang tao, kundili, gihatag ka nimo sa akong amahan na atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, o gibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. O bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog ni ini. Yata ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili din yuta, idili usap dito sa langit ugang imong itugot din sa yuta, itugot o sab, sa langit. Ang Ibanghelyo sa ginoo, dahi ko ni o Kristo. Mga kaisunan, again, mayong gabi eh, tanan sa pag-usap. bag pa lang sa nagsaulog sa kapistahan sa Corpus Christi, sa miagi nga Domingo. Dili ba? Nahinom-dum ini, Nga atong pamalandong ato nga gisubay sa Santos na Eucharistia in line sa atong pagsaulog sa kapistahan sa Corpus in Sanguinis Christi, the body and blood of Christ. Karong side o po, karun. At o nga gisaulog ang dako sa nakapistahan sa duha ka mga apostolis nga gingon maoy haligi sa ato ang simbahan. Mao sila si Pedro o si Pablo. Kung ato saan nga mahibawan, si San Pedro biyay una nato yun na matawag nato Santo Papa isip siya maoing giila na leader, pangulo sa mga apostolis. No? The primacy of Peter. And then, ibao e ta, na si San Pablo, o yung ginaingon nga ikatrese, do siya naman tato, na no? kapostolis, ikatrese nga apostol, nagitawag o apostol sa mga hintil. And then, Ato pong ngailan si San Pablo sa pagka pagkamisyonero na apostol. Dili ba? And then, kay Bao Santa sa a little background ni San Pablo ng mingon from being a persecutor. Dili ba? Yaman sa diloto sa ang mga Kristiyano in the early years sa Christianity. And then, from a persecutor into a missionary. So, contrast kayo nawa. And then, karong adlawa, atong gisaulog ang ilang kapistahan. Kay silang duha giila na haligi sa ato ang simbahan. Tingali, makapangutana ta sa atong kaugalingon na nato man na gidungan man yun o fiesta si San Pedro o San Pablo. Anong wak man tagsa-tagsa sama sa kapistahan sa uban ng mga santos o sa mga apostolis. Matot pa sa pamalando ni Cardinal uh, Ambo David Nilosan ang iya pong pamalando ng mingon kay duha ka direction nga atong makita diha kang Pedro o kang Pablo nagisubay sa simbahan. Pillars of the church. And then, ang maunga duha ka directions nindot sa gayo nato kung po mapamalandungan kay uh, mausap kini ang matawag na itong at po na gisubay sa simbahan. Si San Pedro nagsimbolo sa pagtuo sa simbahan na gikan ngayon sa Dios. And then, si San Pablo nagsimbolo usab sa giingwan sa dagan, sa misyon, sa simbahan. Dili ba? So, niining duha ka matawag na kinabuhi sa simbahan. Si San Pedro o si San Pablo, maoy, pinasubay sa ilang kinabuhi, maoy, naghatag ka na itog, giya. And then, nindot sa kayo ang background ni ini kay opposite man kayo ni Kay si San Pedro, kay Bauta, na yano siya na pagkamangis na. Wala siya magadikan ang dagko ng mga iskwilahan. Dili siya produkto o matawag nato sa tuwa pang panahon, edukasyon sa university in our time. Apan si San Pablo, naka-undergo ni siya o pagtuoy, pag sa iyang panahon. Buna, he's being identified on the intellectual side. And then, si Pedro more on impulsive. So, ang iyaha is more on personal relationships to the Lord. Personal. Siya ang pagkikuyog, sa iyaha nga nadunggan, siyang nakita. More on, like what I have said, symbolizes the faith of the church. And then, si San Pablo, more on knowledge, intellectual ang iyang approach. Muna, sometimes, di sila mag-abot, sometimes mag-class sila. Pero, because of what is the common denominator, between nilang luha, nagpabilin ang panaw na wa sila magkabuwag na mausag ang panaw sa simahan. Di ba, there was a time na nag-class sila. Di ba na sila itong uh, pag audio na tinuli o ang bilik tinuli. Nga. So, that's part of cultural or whatever. Pero kung imong tanawon nagka-unite sila sa ilang conviction that they believe in one and the same God. They believe that they were sent by Jesus. They were apostles of Jesus. And then they embrace of one faith. So, bisag la lahi ang ilang views, pero tungon kay pariha silang conviction, pariha silang tumong, pariha ang nagtawag nila. So, they journey together. And then, in journeying together, mo na ang ato akaron na panawagan sa simbahan, synodality journeying together. Na sa kaayo ni, ako nang gi, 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 share, kay eh, nindot sa kayo ni, nga matawag na ito, o oh, mga, mga volunteers sa simbahan. So, let us journey together. Bisag lay, -lay tag-views, pero We are one. We are serving the same Lord. Let us not compete each other. As matod pa ni uh, Cardinal Ambo, big nga two directions ang ang idala ni San Pablo o ni San Pedro sa simbahan na maaaring katuwa po niya. Gisunod. The direction of faith and the direction of our being a missionary. Dili ba? Mauni you nga nindot sa kayo know? ni nga atuwa. Bisan kita ang mga pari o kita mga religyoso. So, the lay-lay nga lita o sometimes on our approaches sa but let us journey together synodality and that's the call of Pope, the life of Francis and that's also the call of our church today and that is one of the things that we have to learn from the celebration of the feast of San Pedro and San Pablo mo na ginigong, gidungan mo yun na duha. Nga nung huwag man sa tagsaka. Pero mo na ginigong, nagtundo man sa sa sakto nga dalan na ito ang nasubayo. Uh, like for example, kinaanglan kung may ang, ang ito uh, no? So, who do you say that who do you say the people Who do you say that I am? Para sa mga tao. Dahil lahat sila tubag, dili ba? Ang ubal, ikaw mo si Juan Bautista, ikaw si Jeremias, ikaw si Elias, etc. Or one of the prophets. Pero lahat ang tubag ni San ni Pedro, ikaw mo ang Mesias. Nindot sa kayo nga kita mo, o oh, na ako'y nabasahin sa niya reflections, nakakita mo, uh, nakatambong mo o oh, kanang lubong, makabantay mo. Kanang mga tao nga nagkuyog-kuyog lang sa lubong. Why do kayo ba nakaila na, pero why personal touch? Hindi sa simbahan, ato na sa gawa sa simbahan, magbarong-barong. Anto nak segawas Ya, saya se tahu kan Walai Mereka juga ayo Why feel, bahwa why feel Pero katong mga suod juga ayo Sama sa mga members Pamilya Katong nakailag yun ka ayo Sa nga tanay Ato to manglingkon yun sa tubangan And then ato sa kamakakita Sa mga tao Nga manghilak, di kanila Dili ba? Kahit hey, doon naman sila'y personal touch. Personally, nakailaman yun sila sa so, namatay. In the same manner, ang tubag ni Pedro lahi kay sa mga tao nga nakaila ni Kristo at a distance. Nga nakaila ni Kristo nga pinasubay lang o sa ilang minungan. So, si Pedro kay kuyog man Dungan magkaon. And then, for three years, good. And then, dungan kuyog, dungan lakat, dungan higda, pahuway. And then, kita nyo sa mga milagro. So, ang iyang tubag lahi. Ngamingon, you are the Messiah. Di ba? Lahi. And then, kung ato sa ngatanawon, makita po nato na si Pedro, dili lamang nga siya na ay pagtuo ng to ni Kristo. Do you try? Taba. Di gino, you know, have also faith ni Pedro. Kala bang misalig sa'n. Sama nga siya misaling, And that's also the reason ngano po na matawag na ito na himo siya Santo Papa. Kay siya mismo have conviction and faith sa ginoo. O ang ginoo mismo, mishalig niya. Sa ito mutual. Mauna na ang sitwasyon mo yun, niining maong bato, tukuron ko ang simbahan. gikan ni mo, Pedro, akong tukuron ang simbahan. So, doon na personal touch, experience. Mauna nga, mauna ginaingon nga si Pedro nagsimbolo sa sa pagtuo na gipadayag Di sa Dios niya sa simbahan. Ngayon, kung, kon himong tanawon, nindot sa kayo, kay si Pablo Biyapon, doon na niya ito siya personal experience na eh, inumdo mo sa iyan, conversion of St. Paul. Personal ba ito? And then from there, nahimol siya ang tinunan ni Kristo. Tugod siya ang personal experience, nahimo siya apostol sa mga intel So, nahimo po siya ng magsasangyaw. Great missionary. True. Sa iyang mga sinulat. Kaya mga mga matawag na ito, letters of St. Paul to the Corinthians, of diba? so, the di ba? Kun, so, kung, kung atong tanawin mauni ang kinabuhi sa luha, ka mga haligi sa simbahan. Na makaingunta sa tungkol kaugalingon na nindot sa nato po na pamalandungan. Sa ato pa, o na ginaingon, na sa simbahan, have always have faith na kinidiyang ato ang pagpangalagan, bunga sa ato ang pagtuo sa Ginoo. Bunga sa ang pagtuo sa Dios. Unya kini dia atong pagpangalagad sama ni Pablo o ni Pedro bunga sa ato ang kasinatian sa grasya sa Dios in a personal level dili kanato. Panginaot kita na magkakuyog, tagpanglakaw, sinonality. Aron, makasubay kita kanunay sadalan, padulong, sa dalan, adulong, sa kaluwasan na gidala sa simbahan usap na matawag na ito masinati diha sa simbahan na gitukon ni Kristo. Ang kaluwasan nga gikan ni Kristo, gikan sa mahal, nga ni Kristo, na iyan di pa sinati kanato dire sa simbahan nga diin kita nagkayusa. Dili ba mga kayusunan? So, ato nindalohan sa itong pamalandong. And then, ato sang po sa makanunayon ang ato may isuoy ng mga masakiton. Amo lang itong amahan, patulangin niya mo mga kaigsuon ng mga masakiton. Ayuhan sila sila tagsa-tagsa ka mga balatian o mga sakit na mo sa iapil sa pag-ampo ang makanunayong nga gugma sa mga nag-atiman kanila. Kinintanan, among ipangayo, pinagi ni Kristo, among ginoo. Amen. Mga kaisunan, sa takotob, and then, makita sa ta sa sunod ng Sabado. Kini si Father Joseph Inting, ang kanunay nga nag-uman kaninyo, niniato ato na pamalandong sa Ibanghelyo sa Domingo, And then, ayaw kalimot sa atong FB account as dahil sa subsibo katikitikal ministry and use magpanalangin kanilang tanan sa kanilang